Malakas.
Nag-i-interview ka?
Script, script, script.
Ako nga pala si Gib, dati nakabike, ngayon nakabike pa rin. Kaya tara, samahan niyo ako sa journey ng aking buhay. Buhay na hindi ko alam kung saan ang direksyon. For today's video, samahan niyo nga pala ako dahil araw nga pala ngayon ng aming defense. Hindi ko nga alam kung madidefend kami o baka mapunta sa basurahan. De, joke lang. Fast forward na nga pala tayo, nandito na nga pala tayo sa may plaza ng Santa Cruz. Grabe, sobrang ganda pag umagang umaga na walang tao. Then doon nga pala kami sa Coffee Grind, no, nag-review. Eh, kaso nga lang hindi nakapag-review. Nagpapapogi pa nga ako dito kaso wala nang ipapogi. Todo na kasi to. Grabe naman. Sobrang init. Wala nga pa nga ako ditong cloth. Fast forward na nga ulit tayo dahil ayoko na pabagal-bagal. Baka naman mainip kayo. Nandito na nga kami sa may school. Mali nga pala yung napuntahan namin dahil doon nga daw sa kabila yung meeting ng mga magde-defense. Dito nga pala yung mga panelist, mali tuloy na naman. At fast forward ulit. Kaya nga pala kami <laughs> nag-order na dito. Tapos na nga pala kami mag-defense. Defended na kami. Kami nga pala ang pinakauna-unahan sa mayroong ka-group namin. Grabe naman. Thank you nga pala sa leader namin. Thank you sa mga ka-member. And thank you din pala kay CJ dahil nilibre tayo ng burger with pineapple. Grabe, kaya hindi nga pala ako nagkanin dito. Hello, Ivan. Yay! Nagbablog din pala si Ivan dito. Shout out nga pala sa iyo, Ivan. Follow niyo rin, baka gusto niyo manood. Nakakatawa din para patanggal ng pagod. Nagkasuyo na rin ako dito dahil hindi rin ako dito marunong. Baka ano pang i-order ko, baka i-order ko lahat yan. Kaya sabi ko kay CJ, "CJ, pakitulong naman kasi di ako marunong nito." At tinili ko nga ang order dito yung burger with ano, pineapple. Kakasabi ko lang, baka malimutan nyo. Nagbayad na nga kami dito sa may cashier nung in-order namin at umabot pa nga ito sa 100 city mil. Di, joke lang. Nasa 100 plus lang naman yan. Magta 200. Babayaran ko din naman yan. Sabi nga ni CJ, wag na daw bayaran dahil libre na daw niya sa akin to. Grabe ay araw pang pangalawang libre na to sa akin ni CJ ah. Grabe, bumabawi ah, bumabawi. Grabe naman. Dahil nga nilibre kami ni CJ at dito, kakain na tayo ng burger. Dahil di nga pala nasakit yung ngipin natin dahil sinusulit ko na kasi pag sumakit yung ngipin natin dito, grabe. Makikita pa na. Pumunta pa nga ulit ako dito para manghingi ng gravy dahil nanghihingi pa yung classmate namin at nagpasuyo siya sa akin na humingi daw ako ng gravy dahil daw kulang na kulang yung gravy naman ng Jollibee. Akala ko nga masungit yung mga staff ng Jollibee dito, hindi naman pala masungit, napakababait nila. Sana katulad din to hanggang dulo. Nakita pa nga namin dito yung isa naming classmate si Marvel, tapos na nga daw sila mag-defend.
Kumusta? Tawa nga ako ng tawa. Pero iba, tawa ko sa lasa natin. Tinatawanan ko lang sa Estrada.
Tapos na
Tagalog, Tagalog to.
Pabalik na nga kami nito sa may room dahil sobrang init na ngayon at alas 7 pa lang. Kala ko nga pwede nang umuwi kasi nga uuwi talaga ako dahil kailangan ko makasama sa swimming. Pero wag na daw muna umuwi, baka hindi naman tayo ma-scorean dito. Alam niyo naman. Kailangan pa daw mag-picture-picture muna bago umuwi at inabot pa nga kami dito ng ulan. Pero ayos lang yan. Kahit abutin, at least na tapos namin yung dito. Tumambay nga ako din sa grupo nila Gregorio. Grabe naman, kinakabahan naman ng ate natin.
Sa'kin, kasi di ka na totoo. Ayoko na din hagilapin. Saan ba ako nagkulang, babe? Kung alam mo lang. Yeah, yeah. Dadating na. Yo, what it is? Ready nga pala na Tondo.
Inutusan pa nga ako dito ng president namin, bumili daw ako ng mga mamon o mga malalambot na tinapay, ano kaya lemon square. Ang gusto pa nga ng president namin, bumili daw ako ng lemon square. Kaso nabili ko dito yung mamonde dahil gawa to ni The Robles. Dahil nagugutom na nga sila, sinamahan ko sila dito para kumain ng siomai rice. Tapos nga din sila ng mag-defend. Ito nga pala yung leader nila, Zero. Tapos na nga pala sila dito mag-defense at defended na nga pala sila at sinama ko din sila sa vlog ko dahil gusto gusto nila makasama sa vlog ko. Grabe naman, sikat na sikat na tayo. At dito nga rin kami kay ate kumain ng siomai rice. Tapat nga lang to ng McDo. Kung gusto niyo kumain kay ate, pumunta na kayo. Kung ayaw nyo, ay di wag. Ito nga pala ay nilibre nga pa rin ako nila ng siomai rice. Grabe, nakakahiya. Sabi ko wag na eh.
Ilang taon nagbebenta kayo dito eh? Eh, ilang taon na kayo nagbebenta?
Bago pa lang ako dito.
Ha?
Bago pa lang ako dito.
Ah, bago pa lang. Wala pang taon.
Meron na.
Ah, meron na. Malakas naman yung ano. Malakas.
Nag-i-interview ka?
<laughs> Script, script, script.